Diba? Ma, kung gusto mo naman talaga makatulong sa mga kababayan mo, di kahit wala ka sa, wala ka sa loob ng opisina, di tulong ka.
Mm.
Diba?
Okay.
Partner, kagabi pinag-usapan natin pala kung sino at anong panahon nag-proliferate ang POGO.
Ang po- Pogo, oo.
Partner, na research ko, panahon ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte.
Ay, hindi, pero may sabi ng PAGCOR.
Ang sabi ng PAGCOR, as, uh, parang panahon ni Duterte, kasi
Pero may, may mga naririnig ko na nga, partner, dati. Panahon pa lang ni dating yumaong Pangulong Pino, may meron na.
Pinoy, meron. Ah, ito nga partner, para ang nabigyan nila ng lisensya, kung di ako nagkakamali, two hundred licenses para sa POGO.
Oo. Oo.
Pero parang fifty-six billion lang ang kinita nila.
Oo.
Pero ang panahon ni Andrea Domingo, bilyones talaga, as in.
Oo.
Kaya hindi nila ito pinakawalan. And then, partner, parang pinagsabihan na, na ni Presidente Xi Jinping, si Pangulong Duterte na, stop niyo yung POGO dyan.
Mhm. Okay.
Ay, hindi siya nakinig. Ang sabi niya, nakita ko to sa video, eh, sabi niya kasi, hindi ko pa lang na-upload.
Oo.
Uh, ang sabi niya, uh, hindi siya makikinig because yung POGO, malinis. Hmm. POGO is malinis.
Oo.
Ang POGO ay nakakatulong lalo na sa mga Filipino na kumakalamang sikmura.
Oo.
Sa kabila ng pahayag ni Chinese President Xi Jinping na dapat iba ng Pilipinas ang operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, iginiit ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi siya pabor rito. Inilahad ito ng Pangulo sa kanyang pagharap sa media kagabi, ilang araw matapos ang matagumpay niyang pagbisita sa China.
We decide on a, to benefit the interest of my country. Maybe out of courtesy, I will listen to you. Pero I decide. I decide that we need it. Maraming mawalaan ng hanap buhay. Anyway, it's government control.
Gayunman, mahigpit ang babala ng Pangulo sa ilang gambling concessionaires na nananamantala at hindi nagre-remit ng tama sa gobyerno. Paglilinaw ng presidente, nais lamang niyang protektahan ang kapakanan ng mga Pilipino nagtatrabaho rito.
Punta ako sa iyo. Puntahan kita, sabihin ko, di ba sinabi ko ng ninyo, huwag ninyong lokohin ang gobyerno. Kaya ko kayo pinagbigyan kasi, you know, ang inaalaala ko yung Pilipino at makakain.
Eh siguro, sinasabi, binabanggit yun ng dating Pangulo dahil noong mga panahon na yon, partner, lahat yung mga pumasok rito na POGO ay mga lehitimo naman, lehitimo naman, ah, le, le, lehitimo.
Lehitimo.
At lahat, partner, ay nag-comply naman siguro, partner.
Partner.
Uh, ngayon na lang yan, partner, eh.
Mm.
Medyo umabuso, partner, at ang dami ng mga pumasok rito na well, masasabi natin na mga sindikato na.
Mm. Mm.
At ginagamit na lang itong POGO, partner.
Partner, di mo masasabi kung nung panahon ni Pangulong Duterte may sindikato na bakit inalaw niya din po kasi na magkaroon ng visa, ang Chinese ng visa upon arrival.
Oo. Oo. Mhm.
Siya din, Chinese. Binigyan niya ng chance.
Mhm.
So, ano ba nauso no? Pastillas. Ang daming pumasok. Kasi naging maluwag. Special treatment kasi.
Oo, oo.
Mm. At paki, alam mo, nire-research ko to mga kayubi ha.
Oo.
Kasi nabalita eh. Yung P D P Laban, P D P Laban at the time, party to party sila nung parang Communist Party ng China. Anong ginagawa nila? Nag-party-party, party to party relationship sila. Na hindi ginawa ni PNoy ha.
Pati yung Oo.
Kasi nga may issue na about West Philippine Sea.
Oo.
So yung P D P Laban, parang party to party, isang partido yata tong uh, uh, Communist Party of the Philippines. Parang isang partido siya, political party. Nag-party to party sila. Anong pinag-usapan nila doon?
Mhm.
Nire-research ko eh. Pero talaga, kaya sabi ko, pero na-research ko, hindi nga nagkaroon si PNoy, parang hindi siya nakipag-party to party exchanges. Wala siya noon.
Mm.
Kasi nga may issue. Pero si Pangulong Duterte, umuo.
Oo. Oo. Pero ikaw, sang-ayon ka ba, partner, na ano to, eh, going uh, national security na tong issue, partner, ng POGO?
Hmm. Of course.
Oo.
Oo, bakit? Hindi lang to basta business partner. Ang daming pumapasok. Pati, pati, pati yung Bureau of Immigration, nakakalusot sila.
Oo.
Diba? Ito pa, diba? Natandaan mo yung ano? Yung may, may inisyu, si Senadora uh, Grace ba to? May mga private plane nakakaalpas kahit walang check-check.
Pero ang ang
Iginiit na ng Bureau of Immigration na dumaan sa tamang proseso ang mga pasahero ng private jet na hinihinalang sangkot sa human trafficking. Pero nanindigan ng P N P Aviation Security Group na hindi nito na-inspeksyon ang chartered flight na biyaheng Dubai. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Aminado ang Aviation Security Group ng P N P na hindi nasunod ang tamang protocol sa sinasabing chartered flight sa N A I A na sangkot umano sa human trafficking. Sabi ng P N P A V S I Group, tila na bypass sila dahil hindi na nila na-inspeksyon ang private plane. Bigla raw kasi silang sinaraduhan ng pinto.
The Aviation Security Unit in N C R, General Aviation personnel will conduct the pre-flight inspection. So, kailangan po nating ma- makita kung yung ang nakasakay sa isang private jet at yung sa manifest ay are the same persons.
Sa video rin na mula sa A V S I Group, makikita ang ilang nakatayong tao. Hindi na rin daw nakasakay ang mga ito sa private jet na umalis mula sa N A I A Terminal one noong Lunes ng gabi. Ayon naman sa Manila International Airport Authority, may clearance ang flight mula sa Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P. Sinubukang kunan ng News five ng pahayag ang Global Aviation Service Corporation na ground handler ng eroplano, pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag. Iginiit naman ng Bureau of Immigration na dumaan sa tamang proseso ang mga sakay ng sinasabing chartered flight sa N A I A. Ayon sa Immigration, malinis ang record ng sampung sakay ng umano'y chartered flight.
Sa side ng immigration, we were able to process all their documents naman po. Um, tiningnan po natin kung sila po ay may derogatory record, kung sila po ay may Interpol hit. At wala naman po so far na nakita na hit po or derogatory record dun sa kanila pong mga dokumento. So far po, dun po sa sampung yon, lahat po sila ay dumaan sa immigration formalities and were processed accordingly.
Nauna nang isiniwalat ni Senator Grace Poe sa kanyang privilege speech ang pangyayaring ito. Isa sa mga pinunto ni Senator Poe ang bilang ng mga pasahero ng eroplano.
The anonymous information also noted that only six passengers have been declared, but a total of fourteen passengers will actually board the aircraft.
Sinugundahan naman ito ng P N P A V S I Group.
Uh, the intelligence report is uh, that there will be foreign, foreign individuals who will be on board of an aircraft uh, going to other countries. Uh, six of them will be declared, uh, documented, but others are undocumented.
Sabi pa ng P N P A V S I Group, nagpasa na sila ng report sa concerned agencies katulad ng Senado. At sa isang bagong pahayag, sinabi ni Senator Poe na magsasagawa ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa issue. Isa raw sa mga malamang na ipatatawag ang M I A.
Mahirap rito eh. May mga permit ang mga to.
Nung in-issue niya yung nung mayor's permit ni Mayor Alice, merong provisional license. In fact, subject yan sa stipulation that it can be revoked kung hindi makukuha yung license. But hindi naman, wala naman siyang participation sa sa ano na yan, sa operation na yan. Wala siya ron eh, wala naman siyang role dun eh.
Oh, pero trabaho niya po bilang mayor uh, to make sure that everybody is compliant.
Ah, alam mo, yung pag pagmo-monitor ng mga POGO operations na yan, hindi siya ang may trabaho niyan. It's the it's the legal responsibility of PAGCOR. Meron silang twenty-four hour monitoring operation dyan for platform audit. Kasi, you know, there are there are gamblings here, winning, et cetera. Eh, ang government is interested in the taxes that will be remitted to the PAGCOR. So, hindi hindi ang mayor ang may gawa, ang may responsibility noon.
Lehitimo, kung titingnan natin, partner ha, oo, base sa kanilang ano partner, pag-comply ha, sa lahat ng mga requisitos, lehitimo silang nagnenegosyo.
Mm. Mm. Mm.
Eh, kaso nga lang, sa likod itong mga uh, ano partner, yung mga sinasabi binabanggit nila sa kanilang permit, iba yung kanilang ginagawa.
Mm. Mm. Mm.
Yun lang doon.
Oh, doon nga nagkakaano, doon nagkakatalo, partner.
Oo. Oo, doon, oo. So pero pero kung titignan pa rin natin, partner, legit pa rin yung business nila.
Sa pa mm.
Umalma ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa naging pahayag ni Attorney Nicole Rose Margaret Jamila na abogado ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na tila pagpapasa umano ng sisi sa kanila matapos itong kasuhan ng kriminal ng Department of Interior and Local Government o D I L G. Ayon sa PAGCOR, hindi umano nila trabaho ang pag-i-issue ng business permit at lisensya, maging ang pag-iinspeksyon pa ng mga gusaling wala sa kanilang jurisdiksyon at bumabase lamang sila ng pagbibigay lisensya sa kanilang sariling guidelines. Ayon sa PAGCOR, sa kaso naman daw ng na-raid na Pogo Hub sa Bamban, ang Zunyuan Technologies Incorporated lamang daw ang inisyuhan nila ng lisensya at wala na raw silang access pa sa nasa tatlumpung siyam na pribadong gusali at walong ektaryang compound na hindi maaaring pasukin o puntahan. Agad naman daw nila itong ginawa ng aksyon at nirevoke ang license to operate matapos ang naging raid noong Marso. Naglabas ng pahayag ang PAGCOR matapos na sabihin ng kampo ni Guo na ang pag-i-issue ng permit ng L G U sa Zunyuan ay base umano sa guidelines at rekomendasyon ng PAGCOR at ang hindi agarang pag-revoke ng business permit dahil na rin sa proseso na dapat sundin. Para sa M B C T V Network News, ito si Rovic Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Oo.
Tingin ko, partner, masyado naging lax.
Oo.
Naging, masyado naging lax ang PAGCOR.
Oo.
Bakit? Kasi nga, kumikita sila.
Oo.
Bilyones ang kita. Dahil, yun yung, yun yung nai-account, ha? Hindi ko alam kung mapasok to sa lahat uh, sa kaban ng bayan, partner.
Oo.
Bilyones. So, kaya si, ano, si uh, dating um, PAGCOR chair ba tawag doon?
Mm.
Si Andrea Domingo, Domingo, hindi niya tinang, hindi niya tinanggal ang pag ang POGO.
Oo. Oo.
The Philippine Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR Chairperson, Andrea Domingo, because the President, President Duterte, has been for the past so many weeks, have been mentioning and in fact defending PAGCOR and, and uh, praising PAGCOR for its extraordinary help to the national government, especially for the funding of anti-COVID responses of the government. So we will hear it straight from the PAGCOR chairman. Uh, how is PAGCOR now and its future plans? Go ahead po, Chairperson Andrea Domingo.
Uh, magandang umaga sa inyo lahat. Um, in spite of the bad start of the year in January and February, right now we are hitting our targets. And from what I see, uh, as of April, we would already made about seventeen billion. So we'll have two months more until I end my term. And I think that we should be hitting anywhere from twenty-five to thirty billion by June. So it would be, if it would be possible that by the end of the year, Uh, PAGCOR would have about sixty to sixty-five billion uh, a year um, G G R, which is uh, almost twice as much as last year's. This year also, we contributed another six billion pesos in advance um, dividends to the national government because it is really badly needed.
Hinayaan niya lang talaga yan. Ang dami nang tumututol nito, partner. Ma- sa senador pa, mga senador pa, tumututol na dyan. Hindi yan hinayaan. At the same time, may basbas din naman ni Pangulong Duterte na wag, wag tanggalin ang POGO kasi may pera.
Oo. Mm. Mhm.
Ang tanong natin, ang laki na pala ng kinita nyo.
Oo.
Laki na ha, mga kayubi, ang laki na ng kinita nyo sa POGO. Bakit ang laki pa rin ng inutang nyo?
Oo.
Na parang nabaliwala yung pera ng POGO. Ah, na, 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 nakita, kinita, kung may kinita man at na ilagay sa treasury yan.
Ang kita mismo. Oo.
But ang laki pa rin ng utang nyo. Yung utang ni Pangulong Duterte, partner, eh parang sa thirty years yata ang naungusan niya. Kasi sa atin parang ang lumalabas, five trillion lang eh.
Oo.
Tapos naging, nag, nagballoon.
Oo.
Nadaig niya lahat yung ibang mga, mga presidente na nat- natapos na yung pagiging presidente.
Oo. Mm.
Yung mga nauna sa kanya. Ilang presidente yun na ang liit na lang ang utang.
At nakapanlilinlang ang paghahambing na ito ng pambansang utang ng Pilipinas sa ilalim ng pamumuno ni Duterte at Aquino. Mali ang halaga ng pambansang utang na nakalista sa mga infographic. Nang magsimulang kumalat ang mga ito noong Hulyo twenty twenty, umabot na sa nine point one six trillion pesos ang pambansang utang ng Pilipinas dahil sa pandemya. Tumaas pa ito hanggang nine point six two trillion pesos noong Agosto twenty twenty. Sa termino ni Duterte mula Hunyo twenty sixteen hanggang Disyembre twenty twenty, umabot na sa ten point one three trillion pesos ang pinakamataas na buwanang halaga ng pambansang utang. Naitala ito noong Nobyembre twenty twenty. Samantala, umabot naman sa five point nine six trillion pesos ang pinakamataas na buwanang halaga ng pambansang utang sa ilalim ng Administrasyong Aquino. Naitala ito noong Oktubre twenty fifteen. Ipinaliwanag ng ekonomistang si J C Punongbayan na mas madaling maintindihan ang konsepto ng national debt bilang running total ng natitira pang utang ng isang bansa. Hindi nakasama rito ang halagang nabayaran na. Sabi ni Punongbayan, kung pagkukumparahin ang pambansang utang ng Pilipinas sa ilalim ng iba't ibang administrasyon, mas mainam na paghambingin ang net addition o kung magkano ang nadagdag sa pambansang utang sa loob ng partikular na panahon. Makakalkula ang net addition sa pamamagitan ng pagbawas ng halaga ng utang noong simula ng termino ng Pangulo sa halaga sa dulo ng termino. Halimbawa, noong Hunyo twenty ten, nang manumpa sa tungkulin si Aquino, four point five eight trillion pesos ang pambansang utang ng Pilipinas. Naging five point nine five trillion pesos ito nang bumaba siya sa pwesto noong Hunyo twenty sixteen. Sa madaling sabi, ang net addition sa pambansang utang sa buong termino ni Aquino ay umabot sa one point three seven trillion pesos.
Sa kaso naman ni Duterte, dahil five point nine five trillion pesos ang halaga ng pambansang utang noong nailuklok siya sa pwesto at lumobo ito sa nine point eight trillion pesos noong katapusan ng twenty twenty, masasabing three point eight five trillion pesos na ang net addition sa pambansang utang ng pamahalaang Duterte.
Oh, sabi ni Tal Attack, Sir Rod legitimate because of fraud and corruption.
Mm.
It It's not as if magaling sila sa start and naging masama lang. Masama sila from the start.
Yon!
Yun nga actually.
I agree.
Oo.
Kasi, gumagamit din sila ng mga fake documents. Katulad nito, partner.
Oo.
Katulad nito.
Oo.
Oh, Baofu. Ang tanong agad dyan, paano yun na-acquire yung lupa na yan?
Oo. Oo.
seven hectares, seven plus hectares.
Oo.
Kung sinasabi nyo, si, si, si Alice, si Mayor, eh Filipino, eh questionable.
Mm-mm.
Eh siya yung sixty percent eh, na may-ari ng Baofu.
Mm-hmm.
So kung Chinese yan, paano nakaben, nakabili yan ng lupa?
No.
Oh, yun pa lang eh.
<laughs> Yun na nga nakakatakot dyan, partner.
Hmm.
Sabi ko nga, tayo eh, eh seryoso talagang eh, tinututukan itong problema sa West. Ang hindi natin alam, may mga nandito na at gumagawa na ng paraan ng hakbang, partner, para mismo dito na sa loob ng Pilipinas magkaroon ng property.
Hmm. Hmm. Yes. Hmm.
Oh.
Oh.
Which is, labag yun sa batas, pero nakakagawa ng paraan.
Oo. Oh, yan ha.
Pa- oo.
Tapos gagawa pa tayo ng economic provisions, i-amend natin na yung mga foreigners pwedeng bumili ng lupa.
Oo.
Diyos ko. I'm sorry, Lord.
Yeah, yeah. Oo.
<laughs>
Oo. Yun ang nakakatakot at nakakaalarma dyan. At dapat talagang tutukan ng husto uh, kung sino-sino, partner, ang nasa likod. Kung bakit, partner, uh, nagagawa yan ng mga inchik.
Mm. Alam mo, alam mo,
Oo. Hindi naman natin nilalahat itong mga inchik na tinutukoy natin na involved rito sa Pogo, ah.
in, mainland, mainland, mainland.
Oo. Mainland. Oo.
Oo, hindi hindi Filipino-Chinese.
Hindi, hindi Filipino-Chinese.
Ah. Baka magtampo yung mga uh, kababayan nating Chinoy.
O hindi yan. Oo, oo. Oo.
Okay? Ah, uh, partner, ah, uh, tawag dito. Ang nakakatakot kasi pa dito, partner. Hindi mo na alam kung ano yung mga activities nila.
Oo.
Kung sugo ba sila?
Oo.
O talagang gusto lang gumawa ng krimen dito dahil di nila magawa sa China. Di, partner, imagine mo, Chinese na mismo nagsabi kay Pangulong, dating Pangulong Duterte, wag, ihinto mo.
Posible gano'n. Oo. Oo.
Ibig sabihin, alam niya. Alam niya yung likaw ng bituka ng mga pogo.
Oo.
Pero dahil sa pera, inalaw niya. Pera-pera lang ang dating.
Hmm.
O tuloy, ang daming gustong makinabang sa pera ng pogo.
Nagpagamit.
Oh, di ba? Kaya nga itong si Doctor Winston Casio, di ba parang, ah, na, ngayon niya nakikita yung talaga effect Ng Pogo at napakadami.
Oo. Mm-mm.
Ang dami na natin pinadeport para bumabalik pa rin.
Mm-mm.
Ang dami pa rin. Parang pelikula, partner.
Oo.
Kapag ka kontrabida, panahon ng, alam mo yung, yung pelikula ni Fernando Poe Junior, Panday, di nauubusan ng kalaban yun.
Oo. Oo.
Parang yun namatay, nabubuhay ulit. Parang ganun dito. Pinaalis mo na, ang dami pa rin. Di na, di nauubos ang Chinese.
Kaya, ako partner, nakikita ko mukhang mahihirapan talaga.
Hmm. Hmm.
Ito, totoo lang. Uh, gaya ng binabanggit nga ni Senator Gatchalian, ang dami ng kasabwat rito. So, oo, oo.
Politiko.
Oo.
May mga, may mga authority.
Oo. So, oo. So, alin ang dapat uh, mauna rito, partner? Na solusyonan?
Una, tingin ko ha, syempre maliban dito sa mga nakikita nila ngayon.
Oo. Oo. K- kasi kumbaga, da, ano na partner?
Pagcor.
Oo. Ano na eh. Ah, uh, kumbaga parang naging isang malaking sindikato na to eh. Hawak na nila lahat. Pati nga sabi nga na, ni Senator, pati partner, politiko.
Politiko.
Pina, politika, pinap, oh, pinapasukan na nila.
Pati hudikatura. Mm. Yun, di ba?
Oo.
Pero tingin ko, tingin ko, ito, ito pa.
Ito pa napansin ko, partner.
Gusto, oh.
Napansin ko, wala din ako nakikita mga nag...
Meron ako nakita.
Ah, meron ba? Mga nagpoprotesta. Ako pati yung mga...
Mm-mm.
<laughs> Oo.
Paprotesta sila. So, yung naka, ano, nakaraan lang, nakaraan lang.
La, la, laban sa Pogo.
Oo.
Oo, eh, da- dapat yung mga ganitong klaseng issue ang pinoprotesta ninyo.
Tapos, ano, ano yata? Ang pinoprotesta yata nila, W P S.
Oo. Well, no, sa West Philippine Sea. Pero sa issue mismo ng Pogo, yung pagmama, pagmamayapag ng Pogo rito sa ating bansa.
Mm-mm. Mm.
No.
Mm-mm. Parang, wala, wala.
Meron ba? Ah, kaya nga eh. <laughs> Pati yun siya. <laughs> Diba?
Siguro kasi feeling nila, ito lang tingin ko, yung iba kasi, syempre nakikinig lang sa balita.
Oo. Oo. Oo.
Marami nakikiusyoso, pero feeling nila na, hindi naman to yung concern namin eh. May ganon. Unlike yung kapag ka tumaas ang bigas. Naku, hindi natin na pag-usapan yung pagtaas ng bigas ay pag-import.
Mm, ay, may, may panahon pa naman. May oras pa naman, partner.
Oo.
Oh. May fifteen minutes pa.
Oo. Okay, ganito yan, partner. So, <laughs> tapos na ba tayo? Okay. So, yung tingin ko, partner, yung iba, hindi na sila makikialam sa Pogo. Bahala na ang gobyerno dyan.
Oo.
Kasi mas importante sa amin, yung pagtaas ng presyo ng bigas.
Ng bigas.
Ah, uh, yun yun.
Kasi mas, mas ano yon malapit sa Sigmur, sa bituka ng mga Pilipino.
Mm-mm.
O sabi ni Roy Ruina, delikado yung Pogo na yan.
Mm-mm.
Dito sa Cavite lang po, dami, ha, daming nababalitaan na kalokohang ginagawa ng mga yan. Nakakabahala po. Ako ayoko na lang ano to. May ano din partner dati lumapit sa akin na ano to ah, security guard.
Mm.
Medyo natakot siya. Kasi yung mga sinesend sa kanya, eh ayaw na lang niya. Ang daming mga...
Ola? Ano?
Sa Pogo mismo, kinukuha sila.
Ah.
Ang kinukuha daw nitong mga Pogo partner, Bilang ano partner ah, bodyguard nila, mga Pilipino taga rito.
Mm.
Oh. Tapos, yun na, ang dami ng, ang laki ng sweldo daw.
Kaya maiinggan niya.
Oo, ang laki ng sweldo.
O, di ba, yung iba pa nga yan.
Pero pati sila, idinadamay sa kalokohan.
Kasi uutusan sila.
Uutusan sila.
Pag hindi ka sumunod, ipaposas ka.
Oo, delikado din.
Yun yun.
No, delikado din.
Di saka, delikado partner. Yung sinabi pa lang nakita, yung, may, may nakikita yung mga sa, parang sa ginawang sex slave part.
Mm-mm.
Parang nakidnap lang na Chinese. Di ba ikaw nang kwento? Na parang na, nakalimut, nawala lang yung passport, tinulungan, tapos di na lang doon sa loob ng Pogo, di na nakalis.
Mm-mm. Mm-mm. Na, kaya nga.
So, delikado talaga yun.
Mm-mm.
Kahit tayo, hindi, hindi mo natin masasabing hindi tayo pwedeng maging biktima niyan eh. Eh kung malakas, sobrang lakas na, parang mafia na partner.
Mm-mm.
O di kahit sino na lang kikidnapin yan, dadalhin dun.
Mm-mm.
Tapos magbubulag-bulagan na ngayon yung mga nasa posisyon.
Ang, oo. Ang nakakatakot pa dyan, partner, because, ah, etong mga pogo, hindi naman natin nilalahat, pero karamihan ng mga nire-raid ng otoridad, ang kanilang ano partner, ah, ang kanilang illegal na aktibidad rito ay puro scam.
Mm. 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 O lahat.
Di ba? Kaya, kung iyong mapapansin, nung pumasok lamang itong mga pogo rito, ang dami na rin partner mga scam, di ba?
Mm. Mm. But ako talaga naramdaman ko, partner, ola.
Na, oo, ola. Hindi, even partner, yung,
Saka yung ano, tingin ko kasama to mga kayubi, hindi ko alam kung Pinoy to ha.
oo.
Yung nanalo kayo ng ganito.
Yeah, eh, Pinoy Tagalog yung, eh, Pinoy yan.
Ay, nakikipag-usap, pero hindi mo alam kung ano sila ng Pogo.
Oo. Oo, pero, pero sa tingin ko partner po, oo.
Can be, di ba?
Eh,
Pero, pero yung mga ano, budol-budol, Pinoy yan. <laughs> Pinoy.
oo, Pinoy, oo, oo, oo.
Yung dugo-dugo gang.
Pero ito, ano, yung gamit partner mismo, yung cellphone.
<laughs> Pinoy yan. Oo. Oo, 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 oo.
Oo. Sa tingin ko, yan ay, ano yan partner, may kinalaman din sa Pogo yan eh. Kaya, di ba, even yung pag-hack ng mga, ano yun, yung mga uh, identity, di ba?
Mm. Ah. Okay, okay.
Oo.
Partner, sabi ni Mama Cha, hindi siguro maililipat sa pangalan, ang pangalan sa co-owner. So, let's see itong pinag-usapan natin yung kotse, di ba?
Mm-hmm.
Dahil mga wanted sa batas. Actually, mga kayubi, kung mapapansin nyo yung S E C registration nila, mali kasi si, uh, nakalimutan to ni, ano eh, ni Mayor uh, Alice Guo eh. Doon sa S E C registration ng Baofu, may dalawang Filipino. May isang pangalan, nakalimutan ko yung pangalan, partner. Ah, uh, may, may isang Filipino, may isang Dominican, may isang Chinese, meron pa isa eh.
Mm-hmm.
Pero lumalabas, na ini-interview siya, wala siyang Filipino, siya lang, sixty percent.
Oo.
So, doon pa lang magkakaproblema na si Attorney Steven eh. Ngayon, kung, kung ililipat niya doon sa isang, uh, kasi yung Dominican, may, may problema siya sa ano eh, sa Singapore eh. Dalawa doon, Ay, pwede. Alam mo kung Mama Cha, kung maililipat sa isang Filipino na, ko, na uh, incorporator, mukhang lusot yun kasi wala siyang kaso. Unless dummy siya, hindi niya lilipat doon.
Mm-mm.
So, dapat mapakita niya talaga yung deed, deed of sale ng car at yung identity ng binenta niya.
Oo. Oo.
Diba? Huwag sila mamemeke.
Hmm.
Diba?
Pero posible yon.
Pwede.
Oo.
M U G, hello.
Oo. Sabi ni uh, Can Share Y T, yung iba po nagjojowa ng Pilipina. Tapos pinapatago yung pera. Parang sa ate ng kakilala ko. Yung asawa na Chinese, nagwo-work sa Pogo. Oy, tama yan. Marami din tayong mga naririnig na ganun ang dinajowa nila mga Pilipina partner. O kanina, sa balita, ha?
Mm. Mm.
Yung kanyang partner na inireklamo niya sa pulis dahil binubugbog siya. Chinese, Pogo.
Ako din, marami ko alam.
Oo.
Chinese ang girlfriend, Pilipina.
Oo.
Tapos nag, may condo sila, nakatira sila sa condo.
Oo.
At magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, papalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
Happy weekend mga kayubi! Again, don't forget to like and subscribe ang ating YouTube channel. At
Batas with Attorney Claire Castro.
ay inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino.